Na-approve na ang visa ni Belle Mariano, siguradong sigurado na sila ni Donny na pupuntang Milan. Sabi pa nga ng mga netizen, gustong gusto na makita ang mga outfit ni Belle Mariano sa Milan dahil napakagaling niyang pumorma. Remember, napaka-fashionista niya. Lahat na lang bagay na bagay sa kanya. One year na agad ang mga picture nung nasa U S sila dahil first time niyang nakasama si Belle sa tour at sabi niya ay first tour with you and you did amazing as well. Here's to more things. Reply naman agad ni Belle, proud of you, here's to more nato. Ano kaya ang inahanda nila para sa Milan? Siguradong magka-quality time ang dalawa dahil pag-uwi nila sa Pinas ay balik agad sila sa trabaho. At update, nasa ASAP natin to bukas si Belle Mariano, kasama niya si Chie and Darren. Abangan natin siya bukas. Bata pa lang si Belle ay napakabait na niya sa kanyang mga fans. Dahil sabi ng taga-suporta niya, kung kaya kong magbigay ng gift for Belle Mariano, sana close na kami ngayon. Belle, gift ko na lang sa'yo ang pagmamahal ko sa'yo at support. At nag-reply agad ng ten years old na Belle, mas okay kung love ibigay niyo sa akin, with smile.